Tang ubo ni Inay. Kaya huwag kang gala ng gala. Labas na labas ng gate at baka lang ika'y makuha ng mga nangunguha ng bata. Alam mo yan eh, ano, yung ano, nung panahon namin ay nung bata pa ako, kukunin ka, tapos eh puputulin ang ulo mo, ilalagay sa tulay. Tapos pagka dumaan daw yung kamag-anak sa tulay, guguho yung tulay. Yung daming panahon nung ano, ginagawang tulay. Tapos eh, pagka dumaan yung kapamilya, ka ama't ina, yun, saka pa ano, guguho yung tulay. Pagkakakrak, di kukuha na uli ng bata na ididilig doon ng dugo ang ulo. Oh, kakatakot noon. Yun ay totoo. Oh, gawa ng ano, ako nga mismo. <clears throat> Dinukot ako. Dalawang lalaki, tanda-tanda ko yun. Buti nga yung mga bata ngayon, pag dinudukot ay sinasakay sa white van. Ako na yun sa ano, isinakay sa ano, pedicab, dipidal. Dalawang lalaki dumukot sa akin. Pilit akong isinakay dun sa pedicab. Tapos eh, dun sa may parang, sa mataas na kahoy. May paahon pa yung dati, hindi pa yung patag. Pinatag na lang ngayon. Pinagtulak pa ako doon. Paahon. Walang yan, dalawa karumaldumal, mga kalalaki na eh. Ako ano pala ano eh, kinder pala ano, ako ano. Tapos eh, nung ano na, palusong na yun, pinasakay na ako. Tapos pagdating doon sa headquarters nila, doon sa headquarters nila ko, kita ko eh, may dalawang batang nakatali. Nakatali ng ano, ng katsa. Ko iyak ng iyak. Ba, eh, tinali lang sa akin, ano, mga walang yung mga yun, yung ano, eh, pagka hinila mo yung bigas, pagka binubuksan mo yung bigas, may tali yun. Yun lang ginapos sa akin, ginawa ko maya. O, parang maya. Tapos eh, ang pakain, nung kumain na kami ng ano, oh, pakain doon sa mga bata eh, ano, burger. Tapos sa akin eh, ano, kape, kanin, sinabawan laang. Kawalang niya ako. Karumal-dumal, sabi ko, ginawa na akong ano din eh, pusit. Tapos eh, nung gabi, yeah, dumating na yung mga doktor. Baka ito ano, yung ibang mangunguha ng bata, yung kinukuha naman loob. O, dumating na yung dalawang doktor. Pinapasok na doon sa isang kwarto. Abay, sabi ko, ako nag-iisa na rin eh. Hindi ako sumunod. Ay ako ha, sabi ko ngayon sa doktor. O, tiningnan ako ng doktor na mula ulo hanggang paa. Ay, hindi muna ikaw. Hindi muna ikaw. Ako, kayamot ko. Hindi ako ano, umuwi na. Bukas naman ang pinto ay. Kinagat ko yung tali. Ako, umuwi na. Nireject ako.
Hayop na mga yaw. Ayos din nga pagka hindi naligo. Hindi ako naglililigo na. Kamahal ng tubig eh. Iigib ka pa. Ayos din nga.